Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ayan guys, ngayon ay Tuesday. So namalengke kami nung, nag-grocery kami nung ano guys, nung linggo. Yun nga yung may binili din kami na washing machine na automatic. Kaya lang hindi ko pa siya na-try guys kasi hinihintay ko pa yung inlet. Kasi yung inlet nung Sharp na automatic na washing machine, maiksi lang siya guys, ganun lang. So hindi siya abot doon sa gripo namin. So binilhan ko pa siya. So waiting pa ako para pag dumating, makapaglaban na. <laughs> So ayan. Yung mga napamili natin guys, ayan. So 11 boxes lang siya. Tapos meron tayong C2. Yan, na isang ganito. Tapos, ilan ba to? 1, 2, 3. Limang Zesto na Big 250. Tapos 11 na boxes guys. Ito hindi to kasali guys kasi ito ay walang laman. Ayan. Walang laman guys kasi ilalagay ko lahat ng mga merong promo. Dito natin ilalagay para computing ko kung magkano aabutin. Ayan. Tapos ito guys, ayan oh. Chichirya lang naman to. Bumasak na yung ano, kasi nakaganyan lang yan oh, nung ganyan lang siya. Ganyan. Nung, kaya lang binuksan namin kasi may mga naghanap ng mga chichirya. Ayan. Tapos 11 boxes lang to guys. Ayan. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 boxes. Ayan. Yan yung ating mga napamili. So, yan guys ay nasa, ano siya. Itong grocery nasa ano siya, 19,293.60. Ayan, klaro ba? Ayan, labo lang. Ayan. Labo siya guys. Tapos yung ating, ano naman, sigarilyo nasa 2,000 mahigit lang. So, yung sigarilyo natin, ayan, Fortune Green lang naman, dalawa-dalawa, Marlboro Light, tsaka isang rim na Marlboro Red. So, yan lang yung aking mga sigarilyo. Hindi tayo kalakasan sa sigarilyo dito. So, ayan. Tapos start tayo guys. So, ito mga chichirya. Ayan. So, yung mga ano natin free, ilalagay ko doon. Ayan. Titingnan natin kung anong mga meron dito. Kasi baka may free dito eh. Ayan o. Sugo na. Ganito guys, bintahan ko 7. 7. Tapos meron din mga, yan, halo-halo na to guys. So, tiwi, mga tatos, mga chichirya to. Ayan. Mga, ito, 2.5. Ito, 3 isa. Ito din, 2.5. Alibaba. Ayan. So, may mga halong kape. Yan ang kape. 25 grams. Tapos, twister. Ayan. Ayan. Ayan yung laman guys. Ito sa box. So, walang free dito. So, next tayo. Nabutas na nga oh. So, lagay muna natin yung ating sigarilyo dito. Next tayo dito guys, sa isa. Ayan.
Puro chichirya din to guys. Ayan, merong halo-halo, dalawa. Tapos ito, sugo, 7 ang bentahan. Sa mga chichirya ko, may 8, may 9, ganyan. Tapos yung V-Cut ko guys, yung mga Jack and Jill ko, 19. Gatos, V-Cut, tsaka yung Nova. Guys, balik tayo. May nagpa-Gcash lang, 720 ang aking charge. So, ayan. <laughs> May nag-comment sa akin. Doon sa aking video na ano, yung charging ko. <laughs> Yung 20 pesos, yung 1,000 ko daw. Sobrang laki daw ng charge ko, 20 pesos. Eh, dito kasi guys, ako lang naman mag-isa na nag-Gcash. Medyo malayo na yung iba na nag-Gcash. Minsan, ando pa sila sa bayan. Tapos, sa bayan, 30 pesos na. Nagmamasahe pa sila. Sabi ko, so far wala naman nagrereklamo dito. Ikaw pa lang naman. <laughs> Yung nag-comment sa akin. Pasensya ka na. <laughs> Yan. Oh, balik tayo. Kalokohan lang. Joke lang. So, totoo. May nag-comment guys ito. <laughs> So, ayan. Ayan. Tapos, lagyan muna natin dito ang ating mga chichirya. Ayan, mga chichirya lang naman to. Tingnan natin kasi baka may mga free-free dito. So, may mga nakahalo ng ano, ibang mix. Pati yung mga Eden cheese, nakahalo na din dito. Mga chichirya. Ayan, chichirya. Lagay muna natin dito, patong natin dito. Ayan. Oops. Uy, dito na lang sa baba. So next natin guys, baliktarin natin yung ating camera na. Next natin guys, itong isang karton. Buksan natin. Nabuksan. Ayan. Ayan. Meron tayong, ganito guys, bintahan ko 50 pesos. Kasi ano to, 40, magkano ba bili ko nito? Nasa 45 ata. Pinatungan ko lang siya ng 5 piso. Yan. So, lagay natin sa kabila ang karton. Yan. Tapos mga pansit canton, Nissin Ramen, ganun pa rin yung aking presyo guys. Kasi ang pansit canton dito, tsaka Nissin Ramen na maliliit ay 14. So may dos lang ako dyan. So, maganda yung medyo sakto lang tayo magbenta. Kasi mabilis naman. Ayan. Yan, oh. Tapos pagkasalo guys, syempre, oh yan, may free. Yan. Ito na yung mga free natin. So lagay natin dito. Wait. <laughs> Tayo, may bumili lang. So meron tayong, ayan oh, free na isang pansit canton. Kasalo siya guys. Na pansit, kasalo pack, ayan oh, free isa. Lagay natin dito. Yung ating free, baba na lang natin. Diyan. Yan. So, meron tayo isa. So, hanapin natin iba. Ay, meron pa isa guys. Ito naman 11 bintahan ko ng aking noodles. Tapos kasalo pack din siya. Yan. So, dapat pala yung pansit canton ang kinuha kong free. Tama ba? Oo nga, dapat pansit canton. Yan. Tapos, ano pa ba meron? Lagay natin dito sa taas.
So, ito guys, meron siyang tatlong chicharon. Mangwan chicharon. Ayan, dalawa tayong free. Isa, dalawa, dalawa. Saan na yung iba? So, wala. So, ito naman guys, meron din siyang isang free na noodles. Ay, noodles ba? Pancit canton pala. Ayan, oh. Isa. Yung Nescafe na red. Dapat natin yung iba. Meron pa. So, meron pa guys. Ayan, oh. Nescafe na blue. Meron siyang isang pancit canton. So, ayan, wala na. Ito kasi, ano to, dagdag, kita, save as much 7%. Ganun lang. Dati mayroong isang, ano eh, free eh. Yan. So, next box. Ito tayo guys. Malikot ang ating camera. Yan. Wait lang. Ayusin natin. Yan. Ito din. Yan. Yan. Ayan. So, ano siya, medyo malalim yung box niya. Yan. So, meron siyang, ano ba to? Cloud 9. So, meron na silang Dewy Donut na red. Ito yung hinahanap ng ating customer. Bumili ako dalawa. Tapos, mga biscuit to guys. Kasi tingnan nyo naman yung aking biscuitan, oh. Bakante na. Konti na lang. Yan. So, wala na akong stocks. Yan. Ito, butter, coconut, Hansel, Tabisco. Yan. Tapos, ito, tawag dito, pastillas. And mabenta yung pastillas. Yan. Tapos, ito, chocomucho. Yan, mga candy, piso-piso. Dapat natin doon. Tapos, Nimbol, dalawa tres. Saka yung gacha, dalawa tres. Piso-piso, be fresh, dalawa. Yan, chocomucho na gatas. Tapos, combi, dalawa binili ko niyan guys kasi mabentang combi. Cream O, ito 10 pesos bentahan ko niyan. Ito naman 9, overload. Yan. Fudgy bar, 9. Yan. Yan, nag-blur yung ating camera. So, mga candy, piso-piso. Tapos, yan. Tapos, may mga, konti lang ang binili kong ano guys, yung mga dilata. Yan. Kung ano lang yung nawala na, ubus na, yun ang dinagdag ko. <clears throat> Tapos, ito guys, meron din siyang, ano ba to? 5 plus 1, free. Oh, yan. May isa tayo dito. Kaya natin dito. Nakadami na tayo sa free, oh. Grabe. Ayan, so, baba natin to. Ito yung ating mga ano guys. Oh, yan. Lipat natin itong isa. Yeah. Wait lang. Yan. So, next box. Yan.
Itong isang box natin, guys. Makulimlim pero mainit. Alinsangan pa din. Yeah. Yan, mga noodles pa rin siya. Noodles, pancit canton, tapos labuyo, Lucky Me. Yan, malalaking ano. Tapos ito guys, oh, meron din siyang extra big. Meron ba to? 5 packs. Ay, wala pala. Wala pala siyang free. Wala pala. Kala ko lang meron. Wala pala. <laughs> Ito din, oh, Lawrence. Bentahan ko nito guys ay 15. So may isa tayo dyan. Puntahin natin yan mamaya. Tapos ito, wala din. Nag-alarm. Yan. So, ayan. Noodles, noodles, star margarine. Ito, bumili akong flour guys kasi hindi na kami pumuntang palengke. I-repack ko na lang ito, kalahati. Dalawa lang binili ko. Kasi wala na akong harina. Yan. Yun lang. Ito lang yung laman niya. Yan. Tapos next box. Uy, mga chichirya din. Ito mga hinahanap ng mga bata. Yung, wait lang, malikot ang ating camera. Yan. Mga popcorn. Yan. Popcorn na caramel tsaka chocolate. Hirap maghawak. <laughs> Hirap hawakan. Yan. Yan. So, popcorn. Tapos, dami kong noodles, ramen, you know. Yeah. Tapos, Coco Mama, tomato paste, crab and corn. Wait lang. Yeah. Crab and corn. Yan. Ito yung laman ng ano, yung cheese. Yan, noodles, noodles. So, yan lang yung laman yun, guys. Yan, crab and corn. Mabenta din yung crab and corn. 40 bintahan. Ginisa mix 4 pesos. Yan. So, next natin guys, itong isang box. Ito malalim na box din. Nakali ka nga, anak. Ikaw nga maghawak. Yan. So, ayan. Meron tayong mga swak pack. Lipat natin sa kabila. Swak pack, swak pack. Parang wala pa akong free. Ito, ayan. Meron tayong isang free na, ano, oh. Ito yung tagwa 120 ko, guys, na Bear Brand. 300 grams. Ayan, 300 grams. Meron siyang isang swak pack. So, tapon natin <laughs> ng tamaan center. Ayan. Lipat natin yung iba. Ito, meron pa isa. Tapon natin doon.
Yan. Natin cheesecake, nimble. Yung gatas na tag 55 bintahan ko guys. Ano to? 135 grams. Apat. Tapos meron pang ito. Ito muna, lipat natin. Tapos pomelo, tang. Yan. Pomelo tang ba to? Ayun nga, tang. Tatlo. Tapos cheesecake. Orange. Ito, feeling ko may free to eh. Yan, may isa pa siyang free na orange. Ayan oh, naka-separate siya. Free. Yan. So, dalawa to guys. So, nakadami na tayo ng free. Wait lang. Lipat. Yan, Nestea lemon. Magatas. Yan, dito lipat natin dyan. Tapos, Primo O. Yan, gacha. Mga biscuit na lang to guys. Ayan. Gacha. Ano to? Chocomani. Tapos, mikmik. Polvoron yan guys. Pilyas. Tapos, chocolate skyflakes. Tapos, kondensada na skyflakes. Hansel na plain. Hansel na, ano pa tawag dito? Milk sandwich. Tapos, dito tayo guys sa isang box. Ito ay mga, yan, mga dilata. Tapos, yan, ay, dagdag lang to guys kasi medyo okay pa naman yung mga dilata natin. No? Kaya lang may mga bungi-bungi ang. Ayan. So, meron tayong ito sa amin to guys sa bahay. Patis na puro chili mansi. Tapos, bumili ako ng dalawang mang isting na bagoong. Yan, bagoong. Tatlo pala. Yan. Tapos, mga dilata na. Yan. Dagdag lang. Tsaka, meron pa tayo dito guys. Ayan. Ito ay may dagdag kita 5 pesos. Yan. Di ko alam paanong, basta, ah! Yan guys, balik tayo. Ito kasi guys, nakalagay lang siya na dagdag kita as 5 pesos. Yan. Pero bitan ko nito guys, isa ay 40 pesos. Yan. So, mga dilata lang yan siya. So, next box. Tapos tayo dito. Yan. Mamaya, magkakalat. Next box tayo guys. Ito, tatlong box na lang siya. Yan, buksan natin to isa. Yan. Meron ditong, ano ba ito? Maling. Tapos ito, meron siyang, ayan guys, oh, meron siyang sinigang mix. Lagay natin doon. Makdami na tayo ng free.
Yep. Hirapan. So, meron tayong mga sugar. Kasi, ang hirap pag hindi mo siya display agad. <laughs> So, kaya hinuhul ko na agad kasi may mga naghahanap na nang wala na sa akin. Kailangan nang ma-display. So, meron pa isa dito. Yan. So, mga asukal. Yan. 1/4 na segunda lang kinuha kong asukal kasi meron pa naman ako. Tapos, Chuckie maliit, tsaka malaki. Tapos, ayan, Bear Brand. Ano ba to? Save as much as 8. Hindi ko na inaano yan pag ganyan. Gusto ko yung mga free. May free isa, free isa, ganon. Yan. So, wala na dito ata. So, meron pa. Ayan na ba ito? Yan, ganun din to. Yung evaporado ng Alaska. Tatlo binili ko nun, guys. Yan. Yeah. Ah, ito pala, guys. So, buy 3, save 5. Ganun din. Wala din nakalagay na ba. Save, save lang siya. Yan. Yan yung isang box. Tapos, isang ito ay ilagay muna natin doon. Yan. Dalawa ang ating sinigang mix. Yan. Yan. So, next guys, ano to? Non-food na. Non-food item. So, wala tayong isang box. May box sana tayong isa. Lipat ko lang yung aking ibang, ano, para malagyan natin. Ito, lipat natin to. Lagay natin. Saan natin talagay? Konti lang naman to guys. Lipat lang natin. Lipat natin dito. Yan. Dito maluwag. Ay, hirap talaga. Mahirap pag ano guys, mag-vlog na ikaw lang din makahawak ng camera. <laughs> Yan, yan. Yan. So, dito natin lagay guys yung ating non-food. Yan. Start tayo guys. Ayan. Meron tayong those days. Yan, tanggal natin. Those days. Yan. Tapos sister sanitary napkin. Ito yung mabenta sa aking napkin. Kasi siya mahaba siya. Yung meron pang those days. Tapos, mga cotton. Yan. Tapos, bumili ako ng ano, 15 pirasong sure. Yan. Taglilima kasi yung per ano nyo. 15. Kasi nung nakaraan, naubusan. Eh, apat pala guys. Oh, apat pala to. Yan. Tapos, isang whisper. May bumibili kasi nito. Yung ating isang customer. So, ayan. Tapos, yung ating kandila. Yung kandila. Ito ganito, bintahan ko 5 piso. Ito, 13 pesos. Yan, malalaki. Tapos, shampoo, shampoo. Ito. Yan, oh. Meron siyang buy 6 pieces, get free 1 treatment. Ito, mabenta din to sa akin, guys. Ito yung free niya. Yan, meron pa isa. Yan, dami tayong free. Hawakan ko muna dito. Yan, ito din guys, oh. Buy 11, get 1 free. Diba? Dami. Sa non-food, madaming free. Yan, oh. Ito naman, buy 6, save 3 pesos. So, wag na natin salin yan. Ito, buy 11, get 1 free. Yan. Ang dami na tayo. Wait lang. Lagay ko lang doon sa sagayan.
So, halo na natin guys dito lang sa may gilid. Yan. So, next. Ito din, meron din siyang buy 11 get 1 free. Ito, meron pa tayong kandila. Oops. Yan, by 3. So, wala to close up na to. So, di wala akong ano guys, di na ako bumibili ng Johnson's kasi yung Johnson's nga parang gaw-gaw. Parang ano siya, rough. Di siya smooth. So, ang binibili ko na lang Tender Care kasi yung mga ganun guys, di na rin naman binibili ng ating customer yung Johnson's. So, Tender Care na lang at saka Lewis and Pearl. Yan, tinry ko lang. Pero mabango tong Lewis and Pearl. Ayan. Natin dyan. Tapos ito naman, buy 23, get 1 free. Ayan. Clear natin dito yung mga free sa baba. Yan. Yan. Tapos alcohol. Rexona, Rexona. Yan. Tapos safeguard na malalaki. Nagbo-blurred. Oops, nagbo-blurred yung ating camera. Ayan. Tapos ito meron pa. Free. So, mga ganito may free din siya. O, mga shampoo. Yan. Dami tayong free. O, diba? Nakakadami tayo sa free. Bawi yung ano natin, pamasahe. Ito guys, so 8 plus 1. Yan. So free yung isa niyan guys. Yan. Dagdag kita. Tapos ano pa ba? Dove, conditioner, sulfur, tissue, yan, keratin, sulfur, sulfur, sulfur. Yan. Tapos, ayan, ay, nasira na yung safeguard. Nasira na yung safeguard. Blurred na naman yung ating camera. Yan. Tapos alcohol. Tapos yung ganitong happy na malalaki. Yan o. Oh. Dami laman nito guys, 15 tindahan. Palagay ko lang tong ating mga may free dito. Ay! Init. Wala, napupuno na natin siya. Oh. <laughs> Puno na. Yan. Oops. Yan. Tapos, taas lang natin to. Yan. So, next guys, nandito yung isa pa. Handful din to guys. Yan. So, konti na lang yung ating mga ano, no. Tingnan nyo naman guys, oh. Dami ng bungi-bungi. Lagayin ko ng mga shampoo, tsaka yung mga downy. Yan. So, Champion. So, Joy, Champion, Dell, Popcorn. Yan, mga popcorn to. Kumuha tayo ng madaming popcorn. Yan. Tapos, yung mga, ito walang free. Dati may free yung mga ganito, Ariel eh. Ngayon wala. Yan. Ito, meron isa guys, oh. Free one. Yan, get one. Free one. Yan, ito wala. So, Tide, wala din siyang free. Dati meron din yan. So, meron pa isang Surf na may free.
Ayan, puro lang to ano guys. O yun, mga sabon, ano, Fabcon, mga bar. Ayan. Ito, meron pa. Dinamihan ko yung may free. Ayan, blurred yung ating camera. Ayan, Ariel, Ariel. Puro mga Ariel at saka mga Zonrox. So, yun lang yung laman guys ng ating sa box. So, wala na guys. <laughs> Ay, salamat. Ay, pagod na pagod ako. Ayan, nagkalat na naman ang ating tindahan. Oh. Woo! Pag may bumili, hirap na hirap ako pag ano. Ng pawis ko, oh, tumutulo na, oh. <laughs> Apa, <laughs> grabe. Init. Napakainit. Ay. Oh, siguro. <laughs> Grabe, init talaga. Sobrang init. So, ayan, kuhanin ko lang tong aking free na surf para ma-compute natin kung ilan aabutin ng ating free. Lagyan muna natin dyan. Whew. Yan. Yan. So, bilisan natin ang compute para kung magkano yung bintahan ko, yun yung i-add natin. Dito na lang. Lagyan natin yung camera dito. Ayan. Kuhanin ko lang yung ating calculator. So, yan guys, add natin yung ating mga na free, mga promo na meron. So, nga pala guys, meron din pala akong isang na free na gin. Dahil dun sa isang rim na Marlboro Red. Ayan, meron tayong isang, <laughs> di ba? Magkano bintahan ko nito? 70 pesos. So, add natin. So, ayan, 70 pesos sa gin. Tapos dito guys, 1, 2, 3, 4, ayan, 5. Ito, lima to guys. So, tag-iisa kasi 8 ang bintahan. So, 5 times 8, 40. Plus 40. Yan, pati yung cream salt ko, 8 lang yun. Plus 40. So, naka 110 na tayo, ano? Tapos, dito naman 8 lang din. 8, 8, 8. Ito, apat siya. 8 lang. 1, 2, 3, 4. So, meron tayong 8 lang din bintahan ko dito guys. Oh. 8, 8. Ito ang cream salt na to, 8 lang din. Yan. Oh, meron din free dito, 8. So, apat siya. 8 times 4, 32. Plus 32. Yan, 142 na. Tapos, dito naman guys, sa sinigang mix na maliliit, 8 din ang bintahan ko. So, dalawa siya. Yan. Plus 16. Yan. 158 na. Tapos, dito naman guys, sa bintahan ko sa Colgate, 11 ang isa. So, meron pa isang 11. Tapos, dito guys, sa speed, 12 ang bintahan ko ng isang jumbo speed. So, may 12. 12. 181 na. Ito guys, yan o. 5 plus 1 free. Meron akong 47 bintahan ko ng isa nito. 500 ml na Gatorade. Plus 47. So, 228 na. Ay! Okay. Tapos ito guys, oh, Pancit Canton, 16.
244 na. Ito naman, dalawang maliliit na swak pack na free. Ayan, sa 300 grams. So, meron tayong 28. Kasi dalawa. Tapos, pancit canton isa. Ayan, oh, free. 16. Plus, isang free ng orange na tang. Yan, oh, naka-isa yan, may free siya. Balik tayo, may nagpa-cash in ng 500. So, dun asa na yun? <laughs> Nawala na. So, dito guys, plus 22. Plus 22 sa tang. Naka 310 na tayo guys. Medyo madami-dami pa itong free natin, oh. Ayan, oh. <laughs> Naka-free tayo sa pamasahe. Tapos ito guys, yung tatlo, yan oh, 3 pieces mang one sukang Paombong. Ang bentahan ko nito guys ay 9 pesos. So 9 times 3, 27. Plus 27. Yan. Tapos isa pang 27. Yan. Tapos, ito, may isang noodles, 11, yung Lucky Me Chicken. Plus 16 pancit canton. Yan. Tapos, isa pa tayong tang, 22, at saka patis. Ang bentahan ko nito guys ay 15. Ayun, 7 plus 1, 3. 15. So, yan guys, ang laki <laughs> ng kumikinita natin. So, meron tayong 428 pesos. Ayan! 428 pesos, di ba? Ang laki na. <laughs> Diba? At least nakabawi tayo sa pamasahe, diba? At magmerienda pa kami. So, yan. So, yan talaga guys, pag namimili tayo, tingnan natin yung may table. Meron yan sila eh, sa, ano, sa gilid ba or kung saan. Basta dun sa binibilhan namin sa RCS. Meron yan sila sa gitna. Iba naman, naka, ano lang talaga, naka-display kung saan nakalagay. Kaya, pag ano, hanap muna kayo ng mga <coughs> promo. Kasi sayang, pag kumuha ka ng ano, tapos nakita mo, ay may promo pala. Ang ginagawa namin, minsan, hindi namin nakita na may promo-promo. Yun, kinukuha namin, pinabalik namin yung kinuha namin na wala. Yun. So, ayun guys, magulo ang ating, ayun. Yun guys, balik tayo. Pag bumili, <laughs> hindi na natapos yung aking vlog. So, ayan, at least makakapag-display na ako kasi medyo konti na lang laman ng ating tindahan. Madami ng bungi. Yan, dun guys kahapon, hindi ako bumili ng MP Double Life. So yung tatlo ko, nakuha din kahapon kasi may nag-birthday. Tapos dalawang Coke na 1.5. So ilan na lang yung 1.5 ko dyan? Isang Sprite at saka dalawang Royal. So yun, hindi ako nakabili. Sabi pa naman ng asawa, bumili ka na ng MP. Hindi ako bumili kasi mahina nga guys, humina. Tapos biglang may bumili tatlo agad. So yun, <laughs> sayang. So yan naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.